Good morning! For today's video guys, meron tayong red rice. So itong red rice na to guys, ito yung ating mumukbangin ngayon. So ito ang ating pares sa ating red rice. Meron tayong fried na pork. So ayan guys, ang sarap niyan ipares sa ano tapos magkamay ka. Tapos meron tayong sausawan. Ang sausawan natin ay pipino salad with dalandan. So grabe talaga yung ating mukbang ngayon guys. So pampagana sa kanin. Tapos may red rice ka pa, may fried pork ka pa. Ay grabe na. So ayan guys, ang ating pagkain ngayong araw. It's a red rice. Grabe yung red rice na to guys. Ito ay, ito yung fresh talaga to guys. Galing sa farm. Galing sa farm ng aking mga, mga magulang. So yung ano na yan guys ay talagang ani nila yan. Kaya pag sinaing mo, napakabango, napaka lambot yung red rice na yan guys. Ito ay ano, hindi namin yan binili sa palengke. Talagang ani yan ng aming mga magulang. So ayan o, kung makita ninyo, tingnan nyo. Napakabango, napaka, ang sarap talaga, grabe. So yan ang ating red rice. So yummy yan guys. So yummy talaga yung red rice na yan. So ayan, so ang sarap ng ating red rice. So enjoy the red rice guys. Ayan guys, nagluto din tayo ng adobong pata para ipares din natin sa ating uh, red rice. So sarap nito guys, may adobong uh, pata ka na. Tapos kakain ka ng pritong pork. Tapos meron kang red rice, tapos magkamay ka. Ay, sus nako. Grabe. Tanggal talaga ang diet nito guys. So ayan guys, antayin lang natin maluto yung ating pata. So ayan na, hinalo-halo na yung ating pata. Pang ano natin yan guys. Pang pares sa ating red rice. So yung red rice na yan guys ay yan yung ani ng aming mga magulang na hindi sila na wawalan ng red rice pag sila ay nagtanim. Kaya uh, sarap. Sobrang malinamnam. Iba talaga ang lasa guys pag ang rice mo ay galing sa farm at saka yung rice mo ay nanggagaling sa palengke. Kasi yung red rice na yan guys is a fresh. Talagang ani yan ng aming mga magulang. So pag sinaing mo siya, talagang mahalimuyak yung kamahalimuyak yung kanyang amoy. So ayan guys, ayan yung ating pata. Abangan na lang natin guys yung ating ano, ating pata mamaya. So ayan na guys, ang ating pata. So iano lang natin, iluto lang natin siya.
Guys, ready to mukbang na ang ating pata. So, ayan guys, naka-ready na rin yung ating red rice. So, mukbangin na ito ng ano, mukbangin na ito ng pamilya. So, ayan guys, ang ating red rice, napakabango niyan guys, napaka lambot ang ating red rice. Talagang sulit yung ano mo. Tsaka sa red rice guys, mabilis kang mabusog. Kumbaga, konti lang yung kainin mo, nabubusog ka na kaagad sa red rice. Kaya, uh, hindi, unlike sa white na bigas na talagang nakakarami ka ng kain. Dito sa ano, konti lang yung makain mo na red rice, busog ka na. Kaya, kung pagpipiliin, gusto ko sana red rice. Kaso, uh, mahal kasi ang red rice sa ano, <laughs> Manila. Kaya, wala tayong choice. Doon tayo sa red rice na ano, uh, white rice. Kasi mahal ang red rice sa Manila guys. Kaya no choice tayo. Doon tayo sa puti na bigas. Ayan guys, kain na tayo. So kunwari yan lang yung ano, kunwari yan lang yung kanin ko at saka yung ulam ko. Kunwari lang yon. Akala nyo ha. <laughs> Di ko pinakita guys yung ano ko, yung kanin ko. So yan lang muna ang ating kanin. Kunwari di tayo matakaw. <laughs> So ayan guys, thank you, thank you sa pagsama. Salamat, salamat sa pag uh, panood ng ating video. Ayan guys, kung makita nyo wala akong ulam. Kasi kunwari lang yan, wala akong ulam. Mamaya, pagkatapos, ayan, siya na ako maglalagay ng ulam. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Thank you.
Missing someone. Missing someone.